Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 931 hanggang 935. Kabanata 931. Nang makita si Charlie, ang puso ni Elaine ay puno ng puot. Bagamat naniwala siya sa pahayag ng pulis, naniniwala siya na si Charlie ay isa ring tool sa mata ng mga transnational na kriminal na iyon, na sadyang nagtago ng pekeng bank card. Gayunpaman, ang lahat ng kanyang mga sakuna ay nagsimula sa kanyang card pagkatapos ng lahat. Kung hindi dahil sa kanyang card, siya ay hindi magdusa sa mga karaingan na ito, kaya natural na itinuturing niya si Charlie ang pinakamalaking salarin. Dahil dito, nakita niya ngayon si Charlie, natural na imposibleng magpakita sa kanya ng anumang kabutihan na mga ekspresyon. Ngunit bigla siyang sinigawan ng pulis na ikinagulat niya. Ang pag-iisip na maaari siyang obserbahan ng mga pulis sa lahat ng oras sa hinaharap. Si Elaine ay nakaramdam ng sobrang hindi komportable. Ngunit wala siyang kinalaman na nasangkot sa napakalaking puyo ng tubig. Dahil dito, napigilan na lamang niya ang pagkamuhi sa kanyang puso kay Charlie at kumalma. Nang makitang tapat siya, sinabi ng pulis kay Charlie, "Ikaw ang kanyang manugang, tama?" Tumango si Charlie at sinabi, "Ako nga." Ang sabi lang ng pulis, "Sige, lumapit ka at pumirma sa isang dokumento para patunayan na kinuha mo yung tao." Sinundan ni Charlie ang pulis upang pumirma sa isang dokumento, at pagkatapos ay tinanong siya, "Pwede na ba akong umalis ngayon?" Pagkatapos ay tumango siya at sinabing, "Okay, you can go." Kaya sinabi ni Charlie sa kanyang biyenan, "Mom, alis na tayo, dadalhin kita sa ospital." Galit na nagngangalit si Elaine, ngunit hindi naglakas loob na magsabi ng anumang malupit na salita, kaya't kumilos sa harap ng pulis at sinabing, "Oh, aking mabuting manugang, bigyan mo ako ng kamay, kung hindi, hindi makagalaw ang paa ko." Lumapit sa kanya si Charlie, nilabanan ang baho ng kanyang katawan, at tinulungan siyang tumayo. Ang kanang binti ni Elaine ay napakasakit, at sinaktan nito ang kanyang puso sa bahagyang paggalaw. Ngunit ngayon si Elaine ay hindi na ang dating Elaine.
Ang naunang Elaine ay walang pinaghirapan, pagkalugi, walang krimen, at hindi kailanman nagdusa. Siya ay binubuli ng laman, ngunit ngayon si Elaine, pagkatapos ng 2 araw ng masinsinang pambubugbog, ay medyo malakas na ang pagpapaubaya. Sa kanyang opinyon, ang sakit ng isang bali na binti ay walang kulang sa isang ambon, kumpara sa sakit at torture sa detention center. Hindi niya maiwasang isipin ang kanta ni Xing Jihua. Sinabi niya na ang sakit na ito sa hangin at walang ulan. Basta maalis niya ang bangungot sa detention center, kahit masira ang dalawang paa, basta makalabas, sulit na. Tinulungan ni Charlie ang kanyang biyenan na makalabas sa detention center. Isang lumang Jetta taxi sa pintuan ang kanina pa naghihintay dito. Taxi ang sinakyan niya pagdating niya. Kaya sinabi niya sa Elaine, "Mama, sumakay na tayo sa taxi." Labis na nanlumo si Elaine nang makita niya itong sirang taxi. Napakaraming krimen na ang dinanas niya at sa wakas ay nakalabas din. Dapat siyang sumakay sa isang magandang kotse upang sabihin ang hindi bababa, tama? Kahit na ano, siya ang nagmaneho ng BMW 530 ng asawa. Ang mga resulta nito, hindi ito nakita ng BMW, at kahit ngayon ay kailangan niyang umupo sa isang sirang upuan. Galit na galit si Elaine, gustong pag-alitan si Jacob, at lalo pang pag-alitan si Charlie. Ngunit ang pinaka hindi komportable na bagay ay na kahit na siya ay labis na galit sa kanyang puso, hindi siya mabaliw kay Charlie. Hindi siya nangahas na mabaliw kay Charlie dahil sa bank card, at hindi rin siya makakapunta kay Charlie dahil sa taxi. Ang galit lang ang naitatago niya sa kanyang puso, at halos sumabog na ang kanyang discomfort. Pagkatapos, nanlumo si Elaine at sumakay sa sira-sirang taxi kasama si Charlie. Pagkasakay, sinabi ni Charlie sa driver ng taxi, "Master, pumunta tayo sa emergency department ng People's Hospital." Kabanata 932. Nagmamadaling nagmaneho ng taxi ang driver patungo sa People's Hospital. Nakaupo sa co-pilot, sinabi ni Charlie kay Elaine, "Mom, tinawagan ko na si Claire. Sinabi ko na pupunta tayo sa People's Hospital." Mapait na bumuntong hininga si Elaine, saka galit na ibinaling ang mukha sa labas ng bintana, at sinabing sa kakaibang paraan. "Wala talagang kwenta ang magkaroon ng manugang na tulad mo, ikaw ang dahilan sa gulo na ito." Sinadya ni Charlie na itanong, "Mom, ano ang ibig mong sabihin dito? Kailan ba ako naging dahilan ng gulo?" Pinandilatan siya ni Elaine sa pamamagitan ng rearview mirror at malamig na sinabi, "Huwag ka nang magtanong.
Isipin mo ang tungkol dito para sa iyong sarili, wala akong sasabihin kung tatanungin mo ako. Maraming beses nang binalaan ng pulisya si Elaine, at ngayon ay hindi na siya nangahas na magalit kay Charlie ng direkta, at maaari lamang gamitin ang hindi malinaw na paraan upang magalit. Natural na alam ni Charlie kung ano ang iniisip niya sa napakagandang biyenang ito, kaya sadya niyang sinabi. Excuse me, hindi ko talaga maisip kung anong problema ang naidulot ko sa iyo. Taas baba ang dibdib ni Elaine sa galit, at ang mga salitang sumigaw kay Charlie had reached her lips, but in the end natitiis lang niya yung feeling na parang isang kawit sa lalamunan. Kaya't hindi niya ito maisip sandali, pinilit ang sarili na dalhin ang paksa kay Jacob at nagtanong. Sino ang kasama ng tatay mo? Kailan siya umalis? Sinabi ni Charlie, umalis siya sa umaga, ngunit hindi ko alam kung sino ang naruroon. Dahil hindi ako nagtanong sa kanya. Alam na alam ni Charlie na kung malaman ng kanyang biyenan, na pumunta si Jacob sa isang party kasama ang kanyang unang pag-ibig at ang mga kaklase, siya ay sobrang magagalit at baka basagin ang taxi. Kaya nagpanggap na lamang siyang tanga at hiniling sa kanya na tanungin ito ng direkta sa matandang guro, ngunit ayaw niyang tumawid sa maputik na tubig sa pagitan nilang dalawa. Galit na galit si Elaine at nagmura. Hindi ba nagsama-sama lang sila kanina? Bakit nagkasama ulit sila? Sa loob ng 2 araw na nakakulong ako sa detention center, napaka-chic ng buhay niya. Pagkatapos magsalita ay kinuha agad ni Elaine ang kanyang cellphone at tinawagan si Jacob. Sa sandaling ito, si Jacob ay nasa Brilliant Club, nagsasaya kasama si Mei Ching at isang grupo ng mga matatandang kaklase. At si Jacob mismo ay nasa mabuting kalooban, dahil wala ni isa sa kanyang mga matandang kaklase. Kabilang si Zai Wenro, ay naglakas loob na kutsain pa siya. Pagtingin sa mukha ni Charlie, personal na pinagsilbihan ni Boyo si Jacob at ang kanyang mga kaklase. Itong mukha ay talagang bihira sa Ores Hill. Kaya hindi naiwasang humanga sa kanya ang mga matatandang kaklase ni Jacob. Ang lahat ay nagkaroon ng masaganang tanghalian sa clubhouse, dahil ang lahat ay nasa mood pa rin, kaya humingi si Mei Ching ng isang kahon sa Brilliant na clubhouse, at nagsimulang kumanta ang lahat. Ang KTV environment ng Brilliant Clubhouse ay masasabing pinakamaganda sa kabuuan ng Ores Hill. Dose-dose ng matandang kaklase ang hindi siksikan dito. Sa kabaligtaran, ito ay napakaluwag. Natural na maluho ang dekorasyon sa loob at advanced ang mga pasilidad at komportable.
Pero ang masama lang ay sobrang daming tao sa party. Lahat ay nag-click sa maraming kanta ng sabay-sabay, kaya matagal bago makakanta. Si Jacob ay partikular na nag-order ng isang kanta ng kanyang minamahal, at sa wakas ay naghintay para sa kanyang sariling kanta ng higit sa kalahating oras. Kaya kinuha niya ang mikropono. At saka iniabot ang isang mikropono kay Mei Ching at masigasig na sinabi, "Mei Ching, kantahin natin ang kanta ng sabay. Ang aking mapagkakatiwalaang manliligaw ay orihinal na isang duet love song, at sa mata ng mas lumang henerasyon, sikat na sikat pa rin ang kantang ito. Bukod dito, ang dalawang singer na kumanta ng kantang ito ay magkasintahan din sa totoong buhay, kaya dinagdagan nila ng medyo ang tamis ng kantang ito." Nang mapanood ng mga matatandang kaklase si Jacob ay nag-click sa kantang ito, at kahit na espesyal na inimbitahan si Mei Ching na kumanta kasama niya, hindi nila napigil ang mapasigaw. May nagsabi, "Oh, Jacob, sinadya mong i-click ang ganoong kanta at inimbitahan ang aming magandang ginang, upang kantahin ito ng magkasama. Ano ang iyong intensyon?" Ang iba ay nagsabi, "Hindi mo ba naiintindihan ang kanyang iniisip? Dapat ang puso niya ay alam ng lahat." Ang ilang mga tao ay nambobola pa kay Jacob at sinabing, "Naku, dapat sina Jacob at Mei Ching ay naging mag-asawa. Mahigit 20 taon na silang hindi nagkita. Pagkanta ng ganyang kanta ay tama lang talaga na magkasama." Labis na napuno ng tuwa si Jacob nang marinig niya ito. Sa sandaling ito, hindi niya alam na malapit nang dumating ang kanyang bangungot. Kabanata 933. Bagamat medyo namula si Mei Ching sa oras na ito, tinanggap niya ang mikropono ng hayagan, ngumiti at sinabing, "Don't get me wrong, di ba sabay kayong kumanta? Kung may iba na handang kumanta kasama ko." Si Zai Wenro ay nakaramdam ng kaunting pagkabalisa sa kanyang puso. Pakiramdam niya, si Jacob ay isa ring may asawa. Paano niya hayagang anyayahan ang Diyosa na kumanta ng ganitong klase ng love song? Pero nang maisip niya na kaya ng manugang ni Jacob na seryosohin ito ni Boyo, siya ay napalunok muli nang umabot sa lobby niya. Si Jacob ay laging may nasasabik ng ngiti sa kanyang mukha, at hindi maiwasang tumingin ng palihim kay Mei Ching, tumitibok na ang kanyang puso. Hindi sinasadyang nasulyapan ni Mei Ching si Jacob. Nakikita ang kanyang hindi natatagong pagkahumaling sa sarili sa kanyang mga mata, hindi niya maiwasang mamula.
Sa oras na ito, nagsimula na ang prelude sa kanta. Kinuha ni Mei Ching ang mikropono at pinagmasdan ng mabuti ang screen. Pagkatapos lamang ng prelude, si Mei Ching ang nanguna sa pagkanta ng babaeng bahagi. Hayaan ang aking pag-ibig ay sa iyo magpakailanman. Nararamdaman mo ba yon? Nag-aalala ako para sa iyo. Napakaganda ng boses ni Mei Ching sa pagkanta, at para sa matatandang ito, ito ay parang tunog ng kalikasan na nagpapalasing sa kanila. Nag-goosebumps pa si Jacob sa buong katawan niya. Naramdaman niya yon kahit ang boses ni Mei Ching, kumpara sa isang propesyonal na mang-aawit, ito ay hindi ito nalalayo. Dumadagundong din sa palakpakan ang mga estudyante. Natapos na ni Mei Ching ang pagkanta ng kanyang babaeng bahagi sa oras na ito, at pagkatapos ay oras na para kay Jacob para kantahin ang kanyang bahagi. Nang kinuha ni Jacob ang mikropono at naghanda sa pagkanta ng magiliw, ang kanyang mobile phone ay biglang yumanig sa KTV coffee table. Tumingin siya sa ibaba, at nabigla sa mga salita sa screen ng telepono. Ang pangalan ng taong ipinapakita sa telepono ay asawa. What the hell? Nasira agad ang mood ni Jacob. 2 araw at 2 gabi nang nawawala si Elaine, ngunit naka-off ang telepono at hindi makalusot. Bakit siya tumatawag ngayon? Maaaring ito ay, bumalik na ba itong dominatrix? Sa sumunod na segundo, pinagtibay ni Jacob ang kanyang hula sa kanyang puso. Ang mobile phone ni Elaine ay sinabi na naka-off sa unang 2 araw, at ngayon ay bigla siyang tumawag, ibig sabihin nakabalik na siya. Biglang nagpanik si Jacob, bumalik na si Elaine. Anong magagawa ko? Hindi pa ba matatapos ang magandang buhay ko? Sa oras na ito, nanginginig pa rin ang telepono sa desktop, at ang bahagi na dapat niyang kantahin ay wala na. Saglit na nagbuo ang mga kaklase at sinabing, Jacob, kinakabahan ka bang kumanta? Hindi mo alam kung oras mo na bang kumanta? Hindi napigilan ni Mei Ching na magtanong, Jacob, bakit hindi mo kinanta ang iyong bahagi? Pinunasan ni Jacob ang malamig na pawis sa noo at muling tumingin sa phone. Alam niya na sa personalidad ni Elaine. Kung hindi niya sinagot ang kanyang telepono, tiyak na siya ay magalit. Kabanata 934. Kaya nataranta siyang nagsabi, sorry, sorry, sasagutin ko muna ang telepono, at babalik ako para kumanta ulit mamaya. Pagkatapos magsalita ay dali-dali niyang kinuha ang telepono at mabilis na lumabas sa kahon. Nang makita ito ni Zai Wenro, agad niyang kinuha ang mikropono at nakangiting sinabi.
Halika Mei Ching, kakantahan kita. Kinuha ni Jacob ang kanyang cellphone sa kahon, at saka nagmamadaling pinindot ang answer button. Sa sandaling konektado ang tawag, dumating ang iconic na dagandong ni Elaine. Jacob, ikaw ba ay mamamatay? 2 araw at 2 gabi na akong nawawala. Wala akong tawag sa telepono o isang mensahe sa WeChat mula sa iyo, nagpunta ka pala sa isang party. Sa sandaling marinig ito ni Jacob, bigla siyang tumama sa kanyang puso, at ang kanyang orihinal na madamdaming puso ay agad na naging napakalamig. Tapos na, bumalik na talaga ang mabahong babaeng ito. Napaka-unfair ng Diyos sa kanya, tapos na ang mga magagandang araw niya. Nagsimula lang siya sa party at kumanta kasama si Mei Ching. Nang walang anumang makabuluhang pag-unlad, ang mabahong babaeng ito ay bumalik. Hindi ba ito kumikitil sa kanyang buhay? Nanlumo siya na halos gusto na niyang mamatay, ngunit si Elaine sa kabilang dulo ay galit na nagtanong. Jacob of the Dog Day, pipi ka ba? Bakit hindi ka nagsasalita? Nagmamadaling ipinaliwanag ni Jacob, "Oh, asawa ko, huwag kang magalit sa iyong asawa at makinig ka. 2 araw na kitang hinahanap. Kung hindi ka naniniwala sa akin, maaari kang magtanong sa iyong anak o kay Charlie. Para mahanap ka, kakausapin ko si Charlie. Hinanap namin lahat ng mga mahjong hall sa Ores Hill." Sumigaw si Elaine, "Don't tell me that it's useless, I just want to know kung sino ang mga kasama mo sa party. Bakit nakakarinig ako ng kumakanta, nasa KTV ka ba? Well, wala kang konsensya, nasa mood ka pang kumanta. Habang hindi ako malinaw sa buhay ko at nasa bingit ng kamatayan." Ipinaliwanag ni Jacob, kapag nakikipagkita ko sa ilang matandang kaklase, tinawag nila ako. Kinagat ni Elaine ang kanyang mga ngipin at nagmura. Sinasabi ko sa'yo Jacob, nabalian ako ng paa at pupunta ako sa emergency department ng People's Hospital. Mas mabuting pumunta ka sa akin kaagad, kung hindi, hinding-hindi ako magtatapos sa'yo. Nagulat si Jacob, gaano siya kalakas na tumanggi sa oras na ito, at nagmamadaling sinabi. Okay asawa, gagawin ko. Pagkatapos magsalita, ibinaba niya ang telepono at tumakbo pabalik sa kahon. Sa oras na ito, ang kanyang unang pag-ibig, si Mei Ching, ay kumanta ng duet with Zai Wenro. Hindi siya dapat magselos, at nagmamadaling sinabi kay Mei Ching. Mei Ching, may importante akong gagawin. Kailangan kong umalis. Nagtatakang tanong ni Mei Ching, bakit ka aalis ngayon? May problema ba? Walang nangyari. Tumawa si Jacob at sinabing, isang tawag lang mula sa bahay para sabihin sa akin ang isang bagay. Kailangan ko munang umuwi. Tumango si Mei Ching at nagtanong, hindi mahalaga, gusto mo bang samahan kita at tumulong?
Nagmamadaling iwinagayway ni Jacob ang kanyang kamay at sumigaw. Hindi na kailangan, kaya ko na tanang mag-isa. Bagamat medyo nanghihinayang si Mei Ching, tumango siya ng napakaunawa at sinabi. Kung kailangan mo ng anumang tulong, tandaan na tawagan ako. Sige, tumango si Jacob, at nagmamadaling sinabi sa iba. Lahat, kailangan ko nang umalis, dapat kayong kumain, uminom at magsaya. Hindi napigilan ng lahat na sabihin. Jacob, nagsisimula pa lang tayong kumanta, bakit ka naman aalis? Hindi namin narinig ang iyong pagkanta. Makakagat lang ng bala si Jacob at sabihin, meron talagang urgent this time. Masayang masaya si Zai Wenru at sinabing, Oh, Jacob, tinawag ka ba ni Elaine para himukin kang umuwi? Hindi mo siya dinala sa party. Baka nagalit siya. Kinandilatan siya ni Jacob at malamig na sinabi. Zai Wenru, anong problema mo? Pagkatapos magsalita, nag-aatubili siyang sumulyap kay Mei Ching at ibinaling ang ulo sa labas ng kahon. Pagkalabas na pagkalabas niya sa kahon, tinadyakan ni Jacob ang kanyang mga paa sa galit. Ano ito? Paano nakabalik si Elaine? Bakit hindi siya matuto mula kay Horia? Tignan si Horia, wala nang balita mula nang mawala siya, ang mundo ay sumingaw. Kung si Elaine ay maaaring matuto mula sa kanya, ito ay magiging mahusay. Nagmamadaling lumabas si Jacob sa Brilliant Clubhouse, nagmamadaling pinaandar ang kanyang BMW papunta sa People's Hospital. Kabanata 935. Tumakbo rin patungo sa People's Hospital si Claire, na puno ng pag-aalala. Narinig niya na nabali ang binti ng kanyang ina, at labis siyang nababalisa sa kanyang puso. Hindi niya alam kung ano ang nangyari sa kanyang ina nitong nakaraang 2 araw. Ibinaba ni Elaine ang telepono, hawak-hawak ang kanyang kanang binti, nananakit ang malamig na pawis na parang ulan. Habang sumisigaw siya, inis niyang hinimok ang driver at sinabing, "Pwede ka pa bang magtrabaho kasama nitong sirang kotse? Mabagal magmaneho, nasasaktan ako, alam mo ba?" Hindi nagmamadaling sinabi ng tsuper ng taxi. Ang pagmamaneho sa lungsod ay limitado sa bilis. Dapat kong mahigpit na sundin ang mga regulasyon sa limitasyon ng bilis. Ang bilis ng takbo ay hindi lamang magbawas ng mga puntos, ngunit din mag-post ng isang mahusay na banta sa kaligtasan ng mga pedestrian. Pagbabanta sa iyong ina, nakaramdam ng galit si Elaine. Narinig niya ang sinabi niya at agad na nagalit. Magmaneho ka ng mabilis. Masakit sa akin na kaya mo pang gawin ang mag-party. Kung sakaling may kapansanan ako, hindi matatapos ang aking ina kasama mo sa buhay na ito.
Walang magawa ang tsuper, mabilis na pinaandar ang kotseng ito. Kung sa tingin mo ako ay nagmamaneho ng dahan-dahan, pagkatapos ay maaari kang bumaba at lumipat sa ibang kotse. Hindi man lang ito inisip ni Elaine at sinabi, ano ang iyong saloobin? Maniwala ka man o hindi, magrereklamo ako sa'yo. Maniwala ka man o hindi, gagawin kitang walang trabaho ngayon. Galit na sinabi ng driver, sinusunod ko ang mga patakaran at regulasyon sa trapiko. Bakit ka nagrereklamo sa akin? Nagrereklamo ka ba dahil ayaw kong bilisan ang takbo? Kinagat ni Elaine ang kanyang mga ngipin at nagmura. Nagrereklamo ako na ikaw ay malaswa at sexually na hinaras ako. Biglang tumawa ang driver, tumingin sa kanya sa rearview mirror at sinabing mapanlait. Tingnan mo kung ano ang hitsura mo, napakapangit. Ang iyong dalawang ngipin sa harap ay maluwalhating natanggal, tulad ng nasa sketch, tulad ng kantadandan, mayroon ka pa ring mukha para sabihing hinaharas kita. Si Elaine na mismo ang nagsakal ng tiyan. Nang marinig niya yon ay naglakas loob na magsalita ang driver pabalik sa kanya. Kahit na naglakas loob na libakin ang kanyang kapangitan, bigla siyang nagalit at malamig na sumigaw. Ano ang iyong pangalan? Saang kumpanya ka nagtatrabaho? Ako ngayon ay tatawag para magreklamo, maniwala ka man o hindi. Nang marinig ito ng driver ay agad itong nagalit at pinaharurot ang sasakyan at nagsabi ng masama. Kung gusto mong magreklamo, magreklamo ka. Kung hindi ko makuha ang iyong order, umalis ka dito. Saway ni Elaine, ibaba mo na ako. Ilang taon ka na, ihatid mo ako dali, hindi mo ba ako narinig? Inaantala mo ang paggamot ko sa binti at desperado na ako sa iyo. Pinatay ng driver ang kotse at ngumiti. Paumanhin, sira ang kotse ko at hindi na makatakbo. Kung ayaw mong bumaba, dito ka na lang. Hindi inaasahan ni Elaine na ang kabilang partido ay hindi bibili ng kanyang sariling account, at iyon ay nagpapatuloy sa kanyang galit, ngunit hindi inaasahan ng driver na itulak ang pinto ng kotse. Naaliw si Charlie habang nakaupo sa co-pilot. Ang biyenan ay tila hindi maisip ang sitwasyon. Ngayon ito ay ang kanyang sariling sirang binti na nangangailangan ng paggamot sa lalong madaling panahon, at ito ay hindi ang baling paa ng isang taxi driver. Ano ang silbi ng pagpapanggap niya sa taxi driver? Ngayon lang huminto ang mga tao sa pagmamaneho, hindi ba siya ang nag-antala nito? Ngunit si Charlie ay hindi nag-abala sa pag-aalaga sa kanya, kaya sinasadya niyang magtanong. Mom, ano ang gagawin natin ngayon? Hindi ba pwedeng dito ka na lang gumastos? Malapit nang sumabog si Elaine, ngunit ngayon ay nabalian na siya ng paa at kailangang isugod sa ospital para sa paggamot.
Kung hindi, paano kung maiwan siya at maging may kapansanan? Kaya't ang tanging nasabi niya kay Charlie, kumuha ka ng isa pang sasakyan. Tumango si Charlie, lumabas ng kotse at naglakad sa gilid ng kalsada para maghintay saglit, sumenyas ng isa pang taxi.